ano po tawag na sa akin? So, Ah, yes, uh, atin dahil. Ah, Bibibihin na, na sana kita kasi mo may tawag na sa akin. Kau po tayo. Sto, sto, sto ya mono no yoshu, yosu. Hai, sto ya mono no yosu. Hai, anong, huwag po kayo magmadali. Tajobo yo. Hai. Okay. So, ito po siya. Okay. Sitwasyon ng tao at bagay. So, this yos means sitwasyon po. Ano po? Hi! So, ang una niyo pong i-recite na vocabulary ay? Nuru, nuru, hmm? Ano pong pagkakabigas nyo po? Nuru, noro, noro. Noro, noro, siri. des. Hi! Kasi pag noro, sinabi niyo pong, siri. so des, so des. Kasi pag binigkas niyo po siyang nuru, nuru, siru, Alam niyo po yung medyo ano, alam niyo po yung texture ng gel? Yung po ah. ang nuru, nuru. Yun po ang nuru-nuru suru. Hai. Ngayon, noro-noro, iba naman po ang meaning niya. Ano po noro-noro sa tingin niyo po? Nag, nag ano, Nagpipintal? pipintal, ano ba yan, tawag malika. Isa po itong kilos, isa po itong kilos. Parang nagpipintura, hindi rin. Sore nuru ka na? Ah, oh, sorry, noro nuru. Noro-noro. <laughs> Ito po ay isang adjective ng galaw. Oo. Oh. Si oh, Oka na yan. <laughs> Kabalik po ng... Ayan po sa baba. Marami pong ano. Ah, slowly. Slowly. Mabagal. Mabagal. Dahan-dahan. Hi! Ang gagaling nila. Hi! Ako isa lang nilagay <laughs> ko. Noro-noro suru. Mabagal. Hi! Oh, pero naganda po yung ano, ah uh, kay Queer Kisang dahan dahan-dahan, maganda po yun na ano, na expression po para po sa noro-noro. Okay. Hi. So, gagamitin po natin siya sa sentence. Magiging? Densha ga, din den ga, noro noro Isang tip ko po pag nagbabasa po tayo. Di ba po may preposition? Ikat niya po oh. doon. Noro noro, ikat niya po doon. Hasitte iru. Isahan niya po itong basahin. Den ga, noro oh. noro, iru try nyo po. Ganyan po yung cut, cutting nyo po sa pagbasa. Den ga noro hasitel. Hay, densha noro noro hasitel. Hay, sa mga ma pag meron pong preposition, lalagyan nyo po siya ng kaunting pause. Pag meron pong pause, maganda nyo po siyang mababasa. Hay, ngayon pag mag-gusto oh. niyo nyo po mag-level up, halimbawa isang isang uh, preposition hinihintot nyo po. Ano po? Gagawin niyo naman po siyang dalawa. For example, yung una po pagkakabasa niya is, Denshaga noronoro ga noro noro Ngayon, level up niyo po, dalawa na pong ano, uh, pagitan yung gagamitin niyo, magiging, Denshaga noronoro noro noro Ganyan na po. <laughs> Tapos hanggang sa, oh. kaya niyo na po siyang basahin lahat ng tuloy-tuloy, ng tuloy, Den siya noro noro Ganyan po ang pag-aaral uh, pag po magbasa. Hay, try niyo po yun, guys. Oh maganda po, matut matututo po kayo. Hi! So, sa taga... Ay! Ginawa kong Tagalog ka. hindi <laughs> ko <laughs> kayo... <laughs> okay lang. <laughs> Ba't Mabagal kina? na to. Tumakbo na mabagal ang train. So, des. Den siya ka noro Tumakbo na mabagal ang train. Hi! So, go po tayo. Another vocabulary naman po. Pira-pira. Pira-pira. Ano po ang pera-pera? Pera-pera. Pera-pera. Hindi rin yung nagugutom, no? Kasi yung nagugutom, piko-piko. Hindi po, peko-peko. Piko-piko, no? Pira-pira, waka na yan. Maraming pong ano, Mama, sumasagot sa Mga Fluent. Oh. So, fluent. So, this. Pira-pira. Nihongo ga pira-pira, Danette. So, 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 so. sa Tagalog po, ang, uh, sa English po, yung English po kasi yung pinakatumpak po sa, para po sa pera-pera, kaya hindi, wala, oh. pwede rin po sana mahusay. Kasi, mas, mas maganda pong gamitin ng mahusay para po sa Jodes. Nihongo Jodes da ne. Mahusay oh. ka sa Japanese, ano? Ngayon, pag sinami pong pera-pera, mas tumpak po ang fluent. Ang fluent, fluent mo sa Japanese, ano? Nihongo pera-pera da ne ang fluent mo sa Japanese, ano, ganyan na po yung expression niya po, ano po. So, meron din pong, ano, uh, expression na daldal. -dal. For example, oh, okay. pera, hito uh, no, uh, uwasa o pera pera shaberu. Hai. ah uh, uwasa o pera pera hanasu. Hai. Daldal -dal naman po yun. Hai. So, meron, pwede rin po siyang gamitin as money piece. Hi, at uh, malalaman niyo po kung saan po gagamitin ang Manipis na salita kapag pinagpatuloy po natin gamitin sa ating mga example sentence. Hi! Himitsu pera-pera shaberu. Himitsu pera-pera shaberu. So, alin po dito po sa tatlo po ang ginamit niya para po dito? Himitsu. Dal-dal po. Torres daldal. <laughs> Hi. Himitsu o pera-pera shaberu. Ano pong himitsu? Parang secret na ano. So, secret po. So secret. Sa so, so, niyo po sa express sa kapwa natin pong Pilipino. Mm, um, nag, ano nagdadaldal siyang ano ang dal-dal niyang mag magsal ano yan? magsalita ng mga secret ang, ang dal, -dal niya na magsalita ng mga sekreto alam ko na <laughs> intindihan niyo alam ko na iintindihan niyo pero medyo mahirap talaga pong i ano <laughs> i-translate so dinaldalan ah <laughs> dinaldal ah, dinadaldal ang sekreto kasi dito po sa dina ito na po yung saber po ano po yung pera-pera daldal po ano po Pinagcombine po yung dalawang salita po sa, sa Tagalog po kaya naging dinadaldal ang sekreto o ang himitsu sekreto po. Ano po? Hi! Nanode, oh, okay. himitsu o pera-pera saber Sa Tagalog po, dinadaldal ang sekreto. Hi! <laughs> ang hirap po mag no? <laughs> Ito po tayo sa next po natin na example. Tanakasang wa Tanaka e go ga pera da. Hai. Tanakasang wa e go ga pera da. Anong po yung magamitin natin? Nasalita. Fluent po, ma'am. So, this. Ano na naman pong tawag niya sa akin? Grabe. Oh, yes, yes. Uh, sorry, sorry. O sige, anak. Atinday. O sige, anak Ronald. Hai. <laughs> <laughs> sabahan niya po siya i-express sa Tagalog ito na kasama ito ito na kasama na ang fluent ni Tanaka-san sa English, ganun. So, this! <laughs> Kaya pag tinagalog po siya, magiging, medyo maliit na ano po, <laughs> pabasa po. Sim, si Mr. Tanaka ay talagang fluent sa English. Hi! <laughs> Kasi pag mayroon pong da, pina, binibigyan niya po ng diin yung mga sinasabi niya. So, talagang. Nagbib, sa, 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 Tagalog po, di ba po yung talagang nagbibigay po siyang diin sa, ano, sa sinasabi. Hay. Kaya ang um, katumbas po ng da is talagang. Hay. Pero oh. hindi po sa lahat po ng sentence po, ano po, hay, minsan po nag express po siya para sabihin na, para ipahiwatig na galit siya. Goda. Ganyan. <laughs> okay. So, dito po, Tanaka san mo English ga pera pera da. Sa Tagalog po, si Mr. Tanaka ay talagang fluent sa English. Hi, so last uh, example sentence po natin sa pera pera. Alin po ito? Mieta? <laughs> Mietatta? <laughs> mie miete nai. Miete mie, mie natta. Mie Yokatta. Yokatta. Hi, <laughs> onegaishimasu. Pera pera no kami. hay pera, pera, ano kami? Alin po dito sa tatlong to? Kami. Ano? Manipis? So, des. Kaya, paano niyo po sasabihin? Manip, man, manipis na papel? papel So, des. Kami is papel. Kaya, magiging マニピスナペペル。はいペラペラの紙マニピスナパペル。サンダリーランポどうした？えっと、うん。明日休みたい。明日休みたい。雨降らなかったらあ雨降ったらいいよ。はい。うん。だからちょっとだけ伸ばして。伸ばしません。ん<ー>9時までですあなたの時間は。 Sige ka, gusto, mo pandak ka? <laughs> <laughs> Chitsay nga ma de ii no? Hai. <laughs> <Hi>. Modotta, modotta. <laughs> Bukas po mukha po kasing ano, makakancel po yung intramurals po nila kasi maulan po eh. <laughs> Eh, ano, sabi daw po ng teacher nila kung sa mga gustong pumasok, pwedeng pumasok sa mga ayaw kahit wag na daw po. So nag-ask po siya sa akin kung ano kung pwede ba daw po mag-absent na lang siya tomorrow. Sabi ko okay. Tapos sabi niya po, ipahabain ko raw po yung oras ng paggamit niya daw po ng cellphone. Sabi ko hindi po. <laughs> May oras po kasi sila sa ano sa paggamit po ng cellphone. Grade 4 pa lang po kasi yung bunso ko. hai Gomen nasai. sai. Da. Tsuzuki. Onegaishimasu. Hey. Ang next pong vocabulary po natin ay piko piko. Piko piko. pe piko. Piko piko. Piko na... pung, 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 piko. Piko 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 piko. Uh, yung mga expression po, kasi kaunti lang pong pagkakaiba po sa pag-pronounce po. Iba na po kasi yung meaning. <laughs> so, peko-peko. Dalawa po ang meaning nito. Ano po yung alam niyo po sa peko-peko? Yung ano? Yung nagugutom na po. Yung po, peko-peko rin po. Yan, ano po? Meron pa pong isang peko-peko. Ah. Wala nga lang po sa, ano, sa book. Hi. So, bali po, tulad po ng sinabi niyo po, meron po uh, ang peko-peko ay gutom Ayoko. na gutom. Ay, at meron din po siyang meaning na payuko-yuko. Alam niyo po yung, yung Japanese na parang lagi pong ano, uh, maga parang lagi siyang papagalito na ah, sumasaya, sumasaya, yung yuko, ano, yung yuko ng yuko, nagsasimasaya. Oh. Ay, ala ba, peko-peko-steiru. <laughs> Ibig po sabihin, yumuyuko-yuko siya. Ay. Ay, kaya peko-peko, dalawa po ang mining niya. Payuko-yuko o kaya naman po gutom na gutom. Hay, so sa book po natin ang ginamit po niyang ano, example po ay ito. Una kaga peko-peko da. Peko-peko da, una kaga peko-peko da. Ano po siya? Talagang gutom na gutom. Oo, oh, ginamit nyo na yun talaga. <laughs> Fast learner. Tama po. Oo oh, po, tama po. Uh. <laughs> gutom na gutom na talaga ako. Uh. <laughs> Fast learner. Pero tama po yun. Gut uh, talagang gutom na gutom na ako. Pwede rin po yun. Kahit ano, alin po doon. Arigato. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan Time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me. Follow me and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.